Kinumpirma ng pamilya ni Jaclyn Jose ang dahilan ng biglaang ah, pagkamatay ng multi-awarded actress. Humiling naman muna ng privacy ang pamilya ng namayapang aktres. Alamin sa ulat ni Joshua Garcia.
Myocardial infarction o atake sa puso. Ito ang kinumpirma ni Andi Eigenmann, anak ng pumanaw na veteranong aktres na si Jaclyn Jose. Ayon kay Andi, mananatili magpakailanman ang legasiya ng kanyang ina sa mga puso ng kanyang mga naulila mula sa kanyang pamilya, katrabaho, maging sa mga tagahanga nito. Nagulat rin ang social media sa biglang pagpanaw ng aktres, ilan sa kanyang mga nakasama sa industriya ng show business ang nagpahayag ng kanilang pagdadalamhati, katulad ni Gardo Versoza, Alden Richards, Kylie Padilla, Ogie Diaz at marami pang iba, na itinuring ang veteranong aktres hindi lamang bilang isang katrabaho, kundi isang kaibigan at mabuting ina. Nakilala si Jaclyn Jose sa kanyang mga role sa mga pelikula ng mga legendary film directors na sina Lino Brocka at Chito Roño, kung saan tumatak din ang pagiging kontrabida niya sa mga teleserye. Ginawaran din ang veteranong aktres ng international recognition nang manalo siya bilang Best Actress sa twenty sixteen Cannes Film Festival sa France sa pelikulang Marosa na obra ni Brillante Mendoza. Gayun din ang ilan pang malalaking parangal gaya ng FAMAS, Gawad Urian at Luna Awards. Samantala, humingi muna ng privacy ang pamilya ng aktres para bigyan ng panahon ng mga ito na magluksa at nagsabing mag-aanunsyo na lamang ang mga ito kung kailan bubuksan ang burol nito sa publiko. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.